Hello po. Magandang magandang araw po. Bagamat nakaranas po tayo ngayon ng bagyo, para po sa lahat ng nakaranas ng hagupit ng ating bagyo, nakikiramay po ako, lalong-lalo na po doon sa mga binaha, doon sa mga may mga hayupan na naapektuhan. Lahat-lahat sa buong Pilipinas, kung saan man naroroon ang matinding mga pagsubok na dinaanan ng ating mga mamamayan, tandaan nyo po, palagi pong may dumarating sa ating buhay na pagsubok. At lagi niyong tatandaan, God sent miracle every day. Parang hindi pa ako masyadong makaano dahil kasasabi ko lang noon sa mga dati kong tarot, ang laging tubig. Tubig po talaga nakikita ko. May lindol man, pero mas marami ang tubig. So, lagi natin tatandaan po, dasal lang po tayo para po ito sa buong sambayanang Pilipino. Sama-sama tayo, babangon po tayo. Basta maniwala lang po tayo na mayroong higit sa pinakamataas na uri ng kapangyarihan na nanggagaling sa Panginoon, connected by the energy of the nature, makakaraos po tayo. Ngayon po, ako po ay may babasahan. Sabi nga, tuloy din po ang pagbabasa ko ng tarot for entertainment use. Itong taong ito po ay nagdurusa rin sa emosyon dahil sa pagpanaw ng kanyang anak. At ito po ay si Mr. Kim Atienza. Again and again po, this is for entertainment use. Sana naman po walang magalit sa akin at wala akong ma-offend. Kung may pangit man po akong nasabi, itapon. Ang maganda, yun na lang po ang tangkilikin. Si Mr. Kim Atienza, ang buong pangalan po niya ay Alejandro Kim Ilagan Atienza, which is TV host and former member of the City Council of Manila. Ayan po. Siya po ay January 24, 1967. May nagre-request po kasi sa akin na mga viewers na pakitarot. At ito po ay again for entertainment use. Napakatatag naman po ng ating si Mr. Kim Atienza. Iba man po ang pananalig niya, iba ang paniniwala niya. May mabuting puso naman siya at grown up siya bilang isang mabuting tao.
Sa ngayon, talagang andun yung depression, andun yung lungkot, kaya may crab, pinipilit nilang maging masaya. Hindi lang siya, buong family, nabibigla at alam naman natin kung bakit, dahil ang araw nila ay bumaliktad. Ibig sabihin ng araw ay bumaliktad, may isang taong pumanaw na, ayun, naging madilim kasi pumanaw siya. At ito naman po siya. Talagang still fighting and still maraming tanong sa isip niya, pero kung ako kay Sir Kim Atienza, yun nga, kagaya ng sinabi ko, napakatatag niya at malapit naman po sa kanya ang grace and talagang protected din naman siya ng kanyang paniniwala, strong belief niya. Go on lang po. Kaya po nakabaliktad, ibig sabihin talagang hindi natin siya, hindi matanggal sa isipan niya bakit nagawa ng kanyang anak yon. Gray, ha? Ito po yung ano ha, yung ikukumpara natin ito sa isang ina. This is the whole package ng sitwasyon ng kanyang anak. So this is the whole package ng kanyang anak. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Sa ngayon, ito po ay nakaupo, spirit po siya. Yan po sinasabi ng tarot. Hindi siya nalulungkot sa kanyang ginawa. She is not regretting everything na ginawa niya. Hindi ko alam bakit ito po yung kaya nakaupo lang siya, nakamasid. And kung makikita niyo po, three times, marami na niyang beses na may mga attempted siya or may mga fear din siya. Yun. Sabi ko nga po sa inyo, ang tarot natin ay buhay. So, ini-explain ko lang. Napakamot ako ng ulo kasi ang sabi ni dito, napagod ng lumaban. Ang isang batang kaisipan na naghahanap ng kakampi because ang dami niyang takot sa puso ay napagod ng lumaban kaya siya nakabaliktad. At siya na mismo ang gumawa ng paraan para tapusin na yung takot na yon. Sinasabi lang po ito ng tarot ha, kasi lumabas po ito, pinapaliwanag ko sa inyo. Ito ay ang whole package of the spirit. Ibig sabihin po nito, ang espiritu na nakaupo, pero walang regret sa ginawa niya. And mas peaceful siya sa ginawa niya. At napagod siya. Paano ko nalaman na napagod? Nakabaliktad na po siya at nakikita niyo po ang swords, hawak pa rin niya. Pero yun nga, ang isang tao na lumalaban na napagod ay bumaliktad. Ibig sabihin, ayaw na niya ng lungkot.
Naku, she struggled because no one believed na kaya niya. And she is struggled because she is so, para siyang sower, alam mo yun, tinatagni-tagni niya ang buhay niya, pinipilit niyang ayusin, pero somebody pulling her down. Parang may mga tao siguro na crab mentality, na instead na tanggapin na siya yun, pinipilit siyang hilahin pababa. Yun po ang talagang nagpabigay sa kanyang kaisipan. Ito po ay ayon sa tarot na na-connect niya sa energy ng spirit ng bata. And about, may gusto siyang sabihin, ito. Again po interpreter lang po ako kung naniniwala man or hindi ang family, pero ito po ang ibig sabihin. Walang tears. Ayaw niya ng may tears. Ayaw niya ng may luha. Napaka-strong talaga niyang bata. Until the end, pinilit niya na ayusin ang sarili niya. But she is so sorry for the thing na ginawa niya para sa kalungkutan ng kanyang pamilya. Pero hindi niya pinagsisisihan ang siya ay, yun nga, pumanaw sa pamamagitan ng kanyang sariling pag ano sa sarili niya. Hindi ko masabi, yung pagkitil sa sarili niya. No power play, no anything. Only depression. And gusto niya kasi katahimikan na. And ang daming natanim sa isip niya na nobody cares kung ano ang ginagawa niya. No, naghahanap siya ng, ano ba yun, attention, which ibinibigay naman ng family, but she refused kasi independent woman siya. And ang dami niya itinatagong sakit nung kabataan niya. Sakit ha, hindi sakit. I mean sakit. Yung nararamdaman niyang depression, nararamdaman niyang tampo sa mundo, yung nakaranas din siya ng emotional torture nung bata siya, hindi ko alam kung paano. Pero ito ay ibang tao ang nagbigay sa kanya ng emotional torture. So, yun, kinimkim ng mundo, kinimkim niya ang mundo. At ang sabi niya, masaya na siya ngayon kung saan siya naroon. Masakit man at pangit man sa paningin ng iba, pero isa lang ang sinasabi niya, "I am in the world." Ayan, ayan, oh, ayan, kita niyo yung mundo? Tapos yellow, ibig sabihin, Malaya na ako sa lahat, lahat, lahat ng aking iniisip, sa lahat, lahat ng aking dinanas, sa lahat, lahat ng mga sitwasyon na inilaban ko noon sa mundo. Free na daw siya. Yun ang gusto niyang iparating sa kanyang pamilya. At until the end, again and again po, kumbaga lagalag man ang kanyang spirit, wala naman nanakit sa kanya, emotionally and mentally. And gusto niya iparating sa kanyang family, move on. Yun po, ayan. Bakit ko naman sinabing move on? Ayan. Hawakan na lang ang memory kung anong meron siya. And forget and forgive kung anong ginawa niya. Yun po ang gusto niyang sabihin. Ito po ay kay Mr. Kim Atienza. Ito po ay ipinarating ng tarot, subalit nahagip ko po yung spirit ng kanyang anak. At ang gusto po niyang sabihin ay, move on to my family. Hindi niya pinagsisisihan ng lahat ng kanyang ginawa. Ano man ang kanyang nagawa, ito ay gusto niya ng katahimikan. At ito ay talagang matagal na niyang pinag-isipan. Ayan. At ang nakikita niya, ang pagwala niya sa mundo, ang victory niya. So, yun lang po ang ipinakita ng tarot. Actually, kanina, nararamdaman ko siya. Hindi ko maintindihan. Well, psychic nga po ako. And then, nafe-feel ko ang energy. Masaya po siya. Hindi siya malungkot sa ginawa niya. Pero nalulungkot po siya sa mga taong mahal niya na iniwanan niya. Ibig sabihin, dun siya nalulungkot. Pero yung sa ginawa niya, no refusal, no any regrets. No power play po. Kaya lang po, may natanggap po siya sigurong mensahe on the last 2 months ng kanyang life existing na doon siya nasaktan at doon niya talagang nagdesisyon na siya na ayaw na niya mabuhay sa mundo. And to Mr. Kim Atienza, Move on po dahil marami pa pong darating na senaryo na makakatulong kayo para sa mga bully na bata. Ito po yun. Ayan, kaya dalawa. It's a project para sa mga bully na bata at sa mga kabataang mayroong emotional torture. At kayo po ito, maaaring gumawa po kayo ng isang hinaing or project tungkol sa mga bata. Ito po'y darating, future po ito. Parang gagawain mo itong kamatayan ng iyong anak para makatulong sa mga kabataan. Ayan po. May gagawin po kayong isang project na makakatulong para sa mga kabataang nakararanas ng abuse sa emosyon at sa mental. At magtatagumpay po kayo doon sa project na yun at baka muling sisigla po ang career ng politika sa inyo. Ayan po. And people still believe in you. So, darating po yung time na papasok ulit kayo sa isang maatibkabong politika na may saysay na. Ibig sabihin, may saysay noon, pero ngayon, mas pagtutuunan mo yung pagtulong sa kabataan. Yun lang po. So, para po sa family, condolence po. And again, condolence din po sa mga nasalanta ng bagyo. Lagi niyo pong tatandaan, come what may, ano man ang dinaranas natin, only God knows. Hindi niya ibibigay kung hindi natin kaya. And God always sent miracle every day. Salamat po.